Today's vlog, Lunes po. <laughs> At ito ang ating mga ganap. Morning! Prenatal check-up, yung mga anak. May pasyente tayo ngayon na mga anak. <laughs> Newborn na si baby. Good morning. Oh, Roseanne. Pasyente natin dati. Good morning. Sa mga mamshi natin, happy Monday! <laughs> Ayan, dami buntis. Ay, ito pa, anak pa ni Ate Cristy. Hello! <laughs> Ito, mga prenatal check-up ulit sa ating mga mamshi. Yan, nagtambakan ng Lunes ang lahat ng mga due ng mga September at October. At twelve na, kailangan na namin mag-lunch. Kain muna tayo mga mi. At pagkatapos niyan, paanak naman.
Congrats! Kain! Yan, prenatal ulit check up tayo.
Nanganak na si Mamshi Marlene. At pagkatapos, ayan, prenatal ulit. And check up pa rin. Ayan. Duty naman kami. May mga monitoring tayo. Monitor tayo ni Mamshi. Ayan.